Good afternoon guys. Meron tayo ngayon ano, bagong topic about sa pagsusolar. Meron akong M P P T solar charge controller. Uh, ito ay aking nabili sa halaga ng three thousand, three thousand two hundred forty. Ito lang. Ngayon, uh, ibabahagi ko sa inyo kung ano nga ba ang nakasaad dito o mga setup na ano, pagpipilian. Dalaw, ito ay may dalawang setup. Papakita ko na sa inyo. May hinanda na ako na ano, na nakasulat. Ito. Yan. Ang isang setup niya ay twelve volt setup. Meron siyang battery voltage twelve volt. Ang maximum niya ay sa solar panel power ay two hundred sixty watts. At ang solar volt maximum power niya ay up to seventeen volt to seventy-five volt. Ang kanyang max solar volt current one hundred volt. Yan guys. Yan ang kanyang V O C. At ang max charging current niya ay twenty amperes sa twelve volts pa yan. At sa max load naman niya ay ang power load niya ay two hundred forty watts. At ang maaaring battery na pwedeng gamitin sa kanya ay one hundred A H battery. Yan lang po ang maximum niya na load. Kailangan hindi lalagpas sa ano, sa two hundred forty watts. Yan. Yan ang ano niya, yan sa twelve volts. Dadako naman po tayo sa ano, sa twelve, ah, sa excuse me, sa twenty-four volts setup. Mayroon siyang twenty-four volts voltage battery at mayroon siyang five hundred twenty watts ano, maximum para sa P V solar panel ang wattage niya. Ang volt naman niya ay sa ang kanyang B M P Max voltage power ay seven, uh, uh, thirty-six to seventy-five volts. Ang maximum naman niya ay, ang voltage niya ay one hundred volts. Ang current pa rin niya ay sa charging ay twenty amperes. At ang max load power sa twenty-four volt setup ay four hundred eighty, four hundred eighty watts. At ang battery niya ay, dahil malakas na ito, dahil five hundred watts na, pwede mo na siyang bateryahan ng ano, ng two hundred A H o two hundred amperes hours battery. Yan guys, ito ang trabaho ng ano ng M P P T ay siya ang nagkakalibrate ng ano ng na-harvest ng ating solar panel na may dalawang setup. Yan. Ang kagandahan sa kanya guys, kaya isa lang siya na pwedeng dalawa ang pagpipilian. Uh, depende sa ano mo, sa budget ng inyong uh, solar. Uh, mayroong twelve volts at saka twenty-four volts. Itong twenty-four volts ay ano na to, uh, kailangan mayroong mata, mayroon ka ng budget nito dahil mayroon kang five hundred twenty watts na maximum na solar panel at ang battery niya ay two hundred A H. Mas mas malaki yung battery, mas malaki yung in, ating ano, uh, power bank kung tawagin. Yan. Ayan lang guys ang aking ano, uh, kanyang pagbabahagi ng aking kaalaman tungkol sa M P P T Solar Charge Controller. Ah, medyo may kamahalan talaga ang ano, pero ano naman siya, ah, mababawi mo naman siya sa ano, ah, lalo na ngayon sa panahon ngayon, ah, kuryente natin, ano, lalo na sa mga lugar na panay ang burnout. Yan, hahanapan natin ng solusyon yan. Gagawa pa ako uli ng ano, ng iba pa. Ano? Sa ating ano, sa ating setup ay maraming pangangailangan, kagaya ng apat na ano, apat na Apat na ano to, uh, solar panel, uh, M P P T, inverter, at saka battery para mabuo mo ang isang ano, setup kung tawagin. Uh, gamitin mo yung mga safety features kagaya ng uh, fuse, breakers, D C breakers and A C breakers para safety ang ating mga ari-arian sakaling ano, may fault o kaya anumang di kanais-nais na ano, mga pangyayari sa ating setup para ito'y safety. Yun lamang guys, gagawa pa ako uli ng bukod bukod na vlog sa uh, kung paano gamitin ang ating inverter. Yun naman ang susunod natin. Salamat sa panonood guys sa ating mga kabang-abang na ano, uh, tutorial to, tungkol sa solar setup. Lalo na sa aking amigo, sa kaibigan, si ano, si Bay Inting Butingting ng Southern Leyte, aking kababayan. Uh, ito na ito na yung inaantay mo bay na ano, na content tungkol sa solar. Hanggang dito na lang guys sa aking pagbabahagi ng aking solar M P P T charge controller, kung ano ito, kung ano ang kanyang trabaho sa solar power system. Yan. Thank you for watching. God bless everyone.